So itong hawak ko ngayon, nakatulong to sa aking pagtakbo. Hindi siya directly nagpabilis sa akin, pero nakatulong siya para maging komportable yung mga paa ko. Kahit bilisan ko yung pacing ko, hindi ako magkakaproblema or hindi paglamayan yung aking mga kuko. <laughs> I mean, alam nyo na siguro yung ibig sabihin ko nun. Yung mga kuko sa ating mga paa, isa yan sa mga nagiging problema natin kung tumatakbo tayo. So ito ang isa sa naging solusyon ko. So ito yung gamit ko na medyas. Bale, toe sock siya. Makikita nyo na individual yung mga daliri ng paa natin. Para at least freely moving yung daliri ng aking mga paa. At the same time, maiiwasan yung friction. Pangalawa, syempre, dapat mo ring paikliin yung mga medyo matataas na na mga kuko nyo para hindi siya maging sagabal pag tumatama sa ating mga sapatos. Katulad nito. Pangatlo, humanap kayo ng sapatos na medyo wider yung toe box. So ito, for example, size 11 to. So typically, ang ginagawa ko pag pumipili ako ng sapatos, since medyo nandun ako sa wider or mas medyo malapad yung aking mga paa, ang hinahanap ko is one size up ako pagdating sa size ng sapatos. So ito, size 11 to. Bale, ang paa ko is size 10 lang. So meron akong bale isang inches or isang inches naman, bale isang inch na gap. Ginagawa naman ng isang kaibigan ko, gumagamit siya nito, tape. So tinitape niya yung individually yung mga daliri niya sa paa. Now ito is, I think ito yung tinatawag na paper tape. So kung ikaw medyo maselan ka sa mga ganitong bagay, make sure na hypoallergenic yung pinipili mong tape. Saka yung mga athletic tape din, pwede rin yun. So base naman sa nakikita ko, isa to sa naging solusyon niya at goods naman yung naging resulta. Itong panglimang tip, ito yung pinaka-importante. Kahit nasabihin na natin medyo hindi ganun kaluwag yung sapatos mo pagdating sa toe box, tapos tumatama pa rin yung mga daliri mo sa paa. Ako personally, kahit ito size 11 to, may tendency pa rin na tumatama or tatama ang pinakamaliit na daliri ko sa paa dito sa gilid kung medyo mabilis na yung takbo ko. Ito yung nakatulong. Kahit na nga yung isang sapatos ko, yung size 10.5 lang yata, yung A6, maliit na sapatos yun para sa akin. Dati-rati, 4-foot striker ako. So, sa 4-foot striking ko, nagkakaroon talaga or ang tendency nun, tumatama talaga yung maliit na mga daliri ng paa ko sa gilid. So, ang ginawa ko, nag-change ako, naging midfoot ako. So, ganyan na. So, para sa akin, yun talaga yung pinakamalaking factor kung bakit hindi na pinaglalamayan yung mga kuko ko sa daliri ng paa.